For today video, magbebenta tayo ng kalakal.
Ito mo resibo.
Oh, hindi na po. Okay lang.
Okay lang.
Ah, kunin niyo na po ito. Lagay niyo dyan. Lagay natin dyan.
Ito.
Kunin niyo. Isang $9. Isang 93. Okay, isang 93.55. Magbebenta tayo ng kalakal.
Kalakal.
Benta tayo ng mga bakal, aluminum. Kailangan natin ng pera pambili ng bigas.
So yung training nyo nung bata, meron talagang gamit, no?
Yung mga tanso, bote.
Yung bote, garapa, tanso, dyaryo. So applicable din pala dito.
Tingnan natin kung mga magkano tayo. Bibili tayo ng gadget. Ito na. Tira pre. Yan lang magbenta rito, walang kahirap-hirap. Papasok ka, titimbangin ka. Paglabas mo ulit, titimbangin ka ulit. Oo, mabayaran kung ang gaano kabigat yung pumasok ka paglabas mo. Tapos yung aluminum na tinimbang doon, inform niya na ron. Ayan.
Ah, so i-minus na nila yung ano, yung alloy sa bakal, sa total ng bakal.
Oo, ayan na. The moment of truth. Tingin mo pre, nakamagkano tayo? Ito sa Canada, kailangan hindi ka maarte. Mamaya magbebenta tayong bote.
Yung experience natin na pagbebenta ng bote, dyaryo, garapa nung mga bata pa tayo, meron palang ano yun, meron palang gamit pagdating ng panahon.
Purpose. Thank you. You too. Hey, surprise! Buksan natin ito mamaya. Yeah, titignan natin to. Kung magkano laman nito. 70, 80, 82, 89. See? Totoo ang chismis. May pera sa basura. Imbis na itapon mo, benta mo na lang. Okay, naka $82.89 din tayo. Ayos. May pambili na tayo ng bigas, pang grocery.
Ayan si ate, oh, Pilipina. Oh. Hello, ate. If you want to recycle your plastic bottles, make sure they are clean. Ihiwalay yung mga takip, itapon para mas mabilis sa kanilang ma-segregate yung mga bote at plastic. Kukolektahin nila ito at dadalhin sa central location para linisin and i-recycle ulit para gawing panibagong bote ulit. Bibilangin na ni Kabayan kung ilan yung nainom nating alak. Nakaka-inspired yung mga kabayan natin. Dito sa Canada, basta hindi ka mapili at masipag ka lang, marami kang mapapasukan trabaho. Ito, lumabas na yung total ng nainom nating alak. Dadalhin natin sa cashier para i-total.
Tignan natin kung magkano to.
345. Gusto mo resibo?
Ah, hindi na po. Okay lang.
Okay lang.
Kunin niyo na po ito. Lagay niyo dyan. Lagay natin dyan.
Ito.
Okay, thank you po. Okay, bilangin natin. Bilangin natin. Isang $9. Isang 93. Okay, isang 93.55. So, eto. May pera sa kalakal. Bibilangin natin. Okay, 20, 40, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 170, 180, 185. Okay, plus yung barya na binigay natin sa kanila, kila ate. Di ba? Totoo ang chismis. May pera sa basura. Ito na po yung napagbenta natin ng kalakal. May kasamang barya. Okay, ito yung resibo. So, naka 278.94 tayo. So, ito yung barya.
Okay, mga barya. Then, 271, 20, 40, 60, 80, 100, 20, 40, 60, 80, 100, 200, 50, 60, 65. Then, kasama yung binigay nating tip. Ngayon, yung 100, i-donate natin dun sa kapatid natin sa Ghana. Ghana, Africa, para dun sa mga estudyante niya. So, ito, papadala natin sa kanya to. Yung itong mga natira, ito, ilalagay ni Angel dito sa kanyang piggy bank. Elephant. Lagay mo, Angel, lagay. Lalagay ni Angel sa kanyang elephant bank. Iipunin niya yan. Okay. Lagay. Lagay ni Angel. Lalagay ni Angel yan. Wow, ang dami. Lagay lahat ni Angel dyan. Mag-iipon si Angel para meron siyang allowance. Lagay dito. Lagay. Oh. Lagay ni Angel. Lagay ni Angel lahat yan. Wow, very good. Wow, ang dami. Benta pa tayo maraming kalakal, Angel. Okay. Lalagay ni Angel yan dyan. $50. Wala. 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 Okay. Thumbs up kay Mama. Thank you. Good Angel. Thank you.